Meron ako dating naging buyer ng pedal ko. Dati kasi nag, uh, nagbebenta ako ng mga ano ko eh, parts ng fixie ko na pinalitan ko na. Eh, madalas ako magpalit nun. Tapos ang benta ko half price eh. So madalas ng mga nagiging uh, buyer ko mga ano eh, mga bata. So, ang rule ko nun is pick up only dito sa bahay. Ayoko nang ipag-meet up. Siguro, kung dyan lang sa tapat ng gate ng village namin, papayag ako or sa malapit. Pero kung malayo, talaga pinapapunta ko talaga sila dito. Lalo na kung ang baba ng benta ko. So ngayon, merong isang bata. Actually, medyo mga teenager naman siya, high school o pa-college na. Mas malaki nga siya sa akin, eh, tangkad eh. Punta siya sa bahay. Ang dala niyang ba- bike nun, Kesport na gravel bike eh. Uh, nag-usap kami tungkol dun sa pedal, sa fixie, ganyan-ganyan. Tapos napansin ko yung bike na gamit niya, sabi ko, sabi ko, ang baba naman ng saddle height niya. Sabi ko, parang hindi ka naman komportable. Or parang, kip-kip, yung sipa niya, tangkad niya eh. Uh, tsaka athletic siya, sunog na sunog. Parang ensayado siya talaga. Mukha siya talaga fixie rider eh, mukhang track rider siya. Uh, ang sabi niya sa akin, uh, binaba daw niya yung saddle doon. Bike nga daw ng tito niya yun eh. Uh, binaba niya yung saddle para tapat dun sa handlebar. Tapos nilagyan pa niya ng padding. Sabi niya, ano po kasi, uh, na-hospital daw siya kasi namaga daw yung, ano niya, yung yag balls niya. Namaga daw kasi daw yung posisyon daw niya sa fixie niya dati, uh, naka-pursuit, naka-negative na stem, naka- naka-pursuit na drop bar. Alam niyo yun, yung pista na bar, yung malalim, yung walang hawakan halos sa taas. Hindi mo nga mahawakan sa taas yun eh. Uh, tapos, ang taas daw ng saddle height kasi para ma-expose yung seat post. Yung typical na pogi na fixed gear, yung pang mga track cyclist. Nung sinasakyan daw niya yung bike niya, syempre, tiis pogi siya. Hindi niya alam na hindi pala dapat yung yag balls mo, yung nakaupo dun sa saddle. So, tini- isipin mo, yung paniis ng bata na yun, na tiniis niya na yung yag balls niya, nakapatong lang dun sa saddle niya, sa mga ginagawa niyang rides. Ngayon, natiis niya yung sakit, pero yung yag balls niya hindi nakatiis. Namaga. Which is a sign na may, may mali. Na-hospital daw siya, na-confine siya ng Uh, gusto ko sabihin isa eh. Is, uh, isang linggo eh. Pero parang tatlong linggo ata kasi nagulat ako eh. Sa sobrang tagal ng confinement niya. Para lang daw ma-reduce yung swelling ng young balls niya. Ngayon, bakit ko kinikwento tong story na to? Kasi, gusto kong pag-usapan yung importance ng bike fitting or bike fit in general. Ngayon, meron dalawang sides sa usapan ng bike fitting. Merong side na nagsasabi na hindi totoo yan. Hindi mo kailangan yan. Gamayin mo yung bike mo. Ensayo lang kailangan mo para lumakas. Meron namang isang side na sinasabi, bago ka bumili ng bike, magpa-bike fit ka na agad. Para alam mo yung bibili mong size ng bike, ng uh, stem, handlebar, kung ano klaseng saddle, et cetera. Or, pagkabili mo pa lang ng bike na sakto sa'yo yung sukat ng frame, pa-bike fit mo na agad. Itong against sa bike fit, huwag kayong maniniwala sa kanila na ikaw dapat ang mag-adapt sa bike mo. Una, iba-iba ang tao. Hindi lahat as adaptive or as flexible or, uh, or as athletic na mga nagsasabi niyan. Sila kasi kaya nila. Hindi naman ako, hindi ko kaya eh. May point in time na kinaya ko. Pero it only took me so far eh, sa pagiging siklista ko doon eh. Ang kinakarera ko doon, executive lang. Hindi nga ako age cut eh. Nakapag, may mga na-pwest, nakapwesto naman ako sa executive. Pero hindi naman ako dapat doon eh. Feeling ko na nga, napakalakas ko din eh. Na ginawa ko naman na lahat ng ensayo. Kung saan saan ako pumupunta, halos araw-araw. Nasa Pililla ako. Nasa may windmill ako. Pero hindi talaga ako lumakas. Kasi yung katawan ko wasn't athletic eh. Hindi siya pang cycling eh. Hindi siya adaptive. Mali. Alam ko nga ngayon na, ngayon ko lang na-realize na grabe, tinitiis ko yung posisyon ko dati. Na halos yung kanan ko lang yung pumapadyak. Tapos pag uwi ko sa bayan, sakit ng likod ko. Tsaka yung leg ko. Kasi tinitiis ko eh.
Tapos pagdating sa karera, hindi ko maramdaman yung kamay ko. Sabi nila, normal lang yun. Dapat magkarera ka pa, magkarera ka pa. Oo, pwede kang makapag-adapt, pero hindi kinakaya ng katawan ko. At saka sila, in-adjust nila yung sarili nila at yung bike nila para sa speed lang. Kasi yun yung kailangan nila. Hindi na nila kailangan ng efficiency. Hindi na nila kailangan ng endurance. Kasi nandun na eh. Kailangan lang nila bumilis. So, paano ka maniniwala sa tao na yun na lang yung priority? Eh, tayo, kailangan lang natin maging komportable muna para tumagal. Diba? Ngayon, sa other side naman, huwag ka rin masyadong maniniwala sa kanila. Kasi bakit? Kasi it takes away from the fun ng pagdi-discover ng feelings at experiences sa bike pagka nagpa-bike fitter ka or lumapit ka sa professional agad. Bakit nagmamadali ka ba? Gusto mo ba maging pro agad? Gusto mo ba maging malakas agad? Experiencein mo muna, magtanong-tanong ka muna. Huwag yung ang sagot sa'yo pag nagtanong ka, kailangan ko ba ng ganito? Sabi mo, pa-bike fit mo. What's the fun in that? Diba? Try mo muna. Diba? Marami namang mga murang components dyan eh. Huwag mo muna isipin yung mga N B. Yung mga Deda, yung mga mamahalin na components. Or yung mga three D printed na saddle. Relax ka muna. Try mo muna kung ano yung kaya mong bilhin lang na hindi ka may masasaktan pag kailangan mong palitan. Nabibenta naman yung parts eh. Huwag mo, huwag mo lang sirain eh. Try mo muna. Magtanong-tanong ka sa size ng frame. Mas maganda smaller than what is advertised or what is, uh, shown on the internet na dapat size mo. Pwedeng nandun ka, pwedeng mas mal-, maliit. Huwag kang pupunta sa malaki kasi mas madaling palakihin ng maliit na bike kaysa sa malaking bike papaliitin mo. Ngayon, testingin mo muna yung safe length ng stem, one hundred ninety. That's good for handling na and stability sa bike. Hindi siya mukhang punggok, hindi rin naman siya mukhang etits. Ngayon, sa width, pwede mo naman sukatin yung shoulder mo muna kung nasaan siya. Pwede siyang forty, pwede thirty-eight, pwede forty-two. Huwag ka naman magpo forty-six kung pang forty lang yung sukat mo, di ba? Yung, yung bend ng drop bar, meron namang research tungkol dyan eh. Kung kano, gaano mo ko kayang yumuko eh. Di ba? Ah, yung putol ng fork, as much as possible, kung beginner ka talaga, itapat mo muna dun sa saddle mo. Huwag masyadong mataas. Huwag naman yung parang nakaupo ka lang sa sopa. Doon ka muna mag-start. Doon sa tapat siya sa saddle mo. Saddle height naman, Huwag yung overstretch. Obviously, hindi ka naman tumatakbo eh. Nagbabike ka eh. Huwag naman yung sobrang upong-upo ka para naka-B M X bike. Hindi nga yun pang, pang pedal eh. Ang B M X bike, tinatayuan yun eh. So ngayon, titimplahin mo ngayon yung bike mo. Ngayon, kung na-enjoy mo siya, tuloy-tuloy mo lang siya. Ako, years na ako nag-experiment sa pag-fit ng bike. Ngayon lang ako napahinga kasi parang feeling ko okay naman na ako eh. Wala naman akong nirereklamo eh sa bike ko eh. Na parang, ah, sakit nito ah, sakit ng ganito ko ah. Wala naman na eh. I, I believe na there are still improvements to be made, pero they are, they are improvements na kakaiba na. Kail-, ang kailangan ko na kasi mag-wedge kasi na-discover ko na maiksi yung kanan kong leg kaysa sa kaliwa. Um, kailangan ko din mag-insole, although meron naman akong insole na that works for me sa running ko at everyday walking lang. Pero baka kasi iba sa cycling. Kailangan, kasi sa cycling, ang nipis lang ng insole eh. Dapat the, your feet are, are almost close to the pedal eh. Hindi pwedeng merong ano eh, may gap eh. Mas maganda talaga, mas maganda, mas malapit eh. Kaya nga carbon yung ginagamit, pwede mo nipisan eh. Pero matigas pa din eh. Yun lang naman eh. Sa saddle, alam ko naman yung gusto kong saddle. Although, meron akong urge na laging maghanap ng bagong saddle na baka, ah, ito baka pwede din sa akin to. Alam mo yun, ang saya lang mag-explore eh. Saya, ang sarap mag-trial and error eh. Pero, pag umabot sa point na napagod na kayo, na-exhaust nyo na lahat, feeling nyo talaga wala na, hopeless na kayo, doon na kayo lumapit sa bike fitter. Doon na kayo lumapit sa professional. Doon nyo na malalaman yung sagot sa exam nyo. Kumbaga, you are taking an exam and feeling nyo na nasagutan nyo na siya to the best of your abilities, pero you still want more, you still want to know the answers, doon ka na lumapit. Pero not just any bike fitter, ah. Yung reliable na bike fitter. Yung marami ng experience. Uh, I don't want to use the word certifications, pero that would help. Um, kasi hindi naman porket certified siya is magaling siya. Doon ka dun sa talagang Masasabi mo na yung customer base niya is reliable people din. Hindi naman porket maraming parokyano yan ng mga tao is magaling siya. Tingnan mo din yung mga na-bike fit niya. Na, mukha bang okay yung posisyon nila sa bike nila? Mukhang masaya ba sila? Nag-i-improve ba sila? Doon ka pumunta sa bike fitter na yun. I don't want to say names kasi ayoko ma-influence yung mga decisions nyo, pero if you do enough research, makikita nyo naman kung sino yung talagang passionate and talagang tutulungan kayo, hindi lang kayo huhututan ng pera. Yun lang masasabi ko. So in conclusion, bike fit is real, pero not necessarily bike fitting with a professional is the answer. Pwede mo siyang gawin sa sarili mo. Try mo muna. Enjoyin mo muna yung pagbabike mo. Tsaka ka magpa-bike fit kung talagang merong lingering pain na hindi mo masolve. Pero as long as ini-enjoy mo siya, feeling mo parang laging may bago sa bike mo, hindi ka nabobore. Kasi na tinatry mo tong ganitong stem, ganitong sapatos, itong placement ng cleats, itong saddle na bago, itong curvature ng handlebar na ganito. Diba? Enjoyin mo yun. Napakasaya. Napakasaya magbike. Ang tagal ko na nagbabike. Minsan, I look forward kung kailan ako magpapalit ng, ng bagay sa bike kahit okay naman na ako. Kasi yun lang eh. Kasama yun eh. Aside from riding your bike, yung equipment mo, importante siya sa'yo eh. Attachment mo yan sa sarili mo eh. Ikaw yun eh. Representation mo yan eh. So, yun lang. Huwag kang mag-take ng shortcuts masyado. Unless talagang nagmamadali ka na parang sinasabi sa'yo, kailangan mo maging, kailangan mo mag-Audax two hundred in one month. Eh, hindi, ewan ko kung bakit ka mapupunta sa situ-, sitwasyon na ganun, pero hindi yun masaya. Parang, mag-bike-bike ka muna sa labas, practicein mo mag-cleats, mag-try ka ng iba-ibang sukat ng handlebar, kung ano yung kaya mong wagwagin. Pag hindi mo maisingit sa traffic, magmandaro ka na handlebar pa. O, di ba? It, your bike is your ano, reflection. Kung ano, kung nasaan ka, kung ano yung ginagawa mo. Maahon ka ba, mapatag ka ba? Di ba? So, yun lang. Yun lang ang opinion ko sa tungkol sa bike fitting.